Good morning mga paps! This is your boy again, Magnifico. And today, gagawa ako ng tutorial about kung paano mag-replace ng brake pad ng Sniper150. So magbibigay din ako ng mga kakunting tips mga paps, ano, kung paano mapapadali yung pag-i-install ng brake pad. So, okay mga paps, bibili tayo ng brake pad ngayon at kita-kits na lang mamaya ano, sa bahay, okay? So, ayun mga paps, ang tools na kakailanganin natin is itong 19 mm open range. So, mas maganda sana mga paps kung meron tayong close range na ganito mga paps, ano. And then, gagamit din tayo ng isang 17 mm na open range pa din. So, ipapakita ko sa inyo mga paps yung brake pad ko, ano. Ito. So, sa 1 year and 2 months natin mga paps, hindi pa tayo nakapagpalit ng brake pad natin. So, tatanggalin muna natin itong gulong mga paps, ano. So, for me, mas madali kapag inalis yung gulong mga paps kasi madali ang paglalagay ng brake pad and then madali nating maitutulak itong piston ng caliper natin. So, let's begin mga paps!
Damn.
So para ma-remove natin tong brake pad mga paps, kailangan nating tanggalin itong wait, hindi makita mga paps. Itong lock na to mga paps. So tatanggalin natin to gamit ang flat screw. So hindi ko alam mga paps kung ano ang gamit ng Yamaha na pangtanggal dito, no? But for me, gagamitan ko siya ng impact siguro, pupukpukin ko ng martilyo mga paps. So dandahan lang na hindi ma-damage itong caliper natin. So ayan mga paps, pagpatuloy na natin. So ayan mga paps, gagamitan lang natin ng martilyo. So hinay-hinay lang mga paps, ano, para hindi magasgas yung caliper natin. Ayan, umikot na mga paps. So dahan-dahan lang. So try natin. Kanina kasi mga paps, ginamitan ko na siya ng impact kaya siguro mas madali na lang. Ayan. So depende na sa inyo mga paps kung isa o dalawa yung papalitan nyo. So for me, kapag dalawa kasi yung pinalitan ko, masyadong mahigpit mga paps. And then, ito yung first time na papalitan natin yung brake pad. Aniking. So idadagdag na lang natin mamaya mga paps kung ano yung posible pang maibigay ko sa inyo ng mga tip. Ano. So ganyan talaga <laughs> pag kulang-kulang yung mga tools mga paps. Yan. Okay. I think pwede nang ikutin mga kamay mga paps. Ayan. And then, gagamit pala tayo mga paps ng Allen wrench. Ano? I think 5 mm na Allen wrench mga paps. So ito, parang cap niya lang pala mga paps. Ayan. Parang lock niya. So meron tayong tools para dyan. Ito mga paps. Ayan. So ang pag-open nito mga paps is counterclockwise. Ayan. Okay. <laughs> Nadali pa ang camera. Okay.
So, sa mga hindi pa nagsusubscribe sa channel natin mga paps, please hit like and subscribe mga paps. And then kung gusto niyo magpa-shoutout, comment down below na lang mga paps. Ano? So, ayan. So, ito mga paps, actually hindi pa naman siya talaga manipis, ano. So, ito, makapal pa din. Itong isa lang ang papalitan natin mga paps. Okay? So, nabili natin itong brake pad natin. I think nasa 350 pesos ang bili ko nito sa Yamaha mga paps. So, itong part lang na to ang papalitan natin. Then, maybe next time, pag napudpud na din yung sa kabila, magpapalit na din tayo. So para sa akin mga paps, pangit talaga pag pinagsabay kasi masyadong mahigpit yung pagkakaklip ng brake pad. So, natin to mga paps, ang piston, gamitan lang natin ng isang pangtusok mga paps, and then ito yung gagamitin natin na pangtulak sa piston. So dito natin itutusok mga paps, ayan. Diyan. And then, ito yung gagamitin natin. So, watch and learn mga paps ha. Ayun. Okay. So, pag nag-level na tong piston na to mga paps sa caliper, goods na yan mga paps. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo mga paps ano. So, ayan mga paps. 0-0 na ano. So, hindi na natin kailangan buksan yung itong reservoir ng brake fluid natin. So, babalik na natin yung brake pad mga paps, and then ilalagay na din natin yung bagong brake pad dito sa kabila. So, pwede nyong linisan muna mga paps yung mga alikabok dyan. <laughs> So, okay. Pagpatuloy na natin mga paps.
Ayan mga paps, ibabalik na natin tong lock na to and then i-install na natin ulit yung brake pad na to, yung isang luma at saka itong isang bago. So bago natin makalimutan mga paps, kailangan muna natin itong alisin, itong plate na to, then ilalagay natin dito, okay? Ayan. So ganitong pagkakalagay mga paps. Ayun. So una, ibabalik natin itong mga paps. Ayan. Then pangalawa, ilalagay natin yung brake pad na to mga paps. O pwede ito din yung mauna mga paps. Wait, wait, nalaglag. <laughs> Ayan. So just make sure mga paps na maayos yung pagkakalagay nyo, no? And then itong isa din mga paps. And then ibalik na natin yung lock mga paps. And then ibabalik na natin tong pin mga paps. Ayan. So siguro mamaya pag humigpit na mga paps, gagamitin na natin yung Allen wrench natin. Uy, ulan! Kailan, sulungan naman ng ulan. Okay! Ha?
So, ayan mga paps, yan yung ginawa ko, ano. Naglagay ako ng patungan dito sa ibaba, and then ayan, nakapasok na siya. So, ayan mga paps, <laughs> nakapasok na mga paps. Yan, babalik na natin. And then, itatry natin kaagad yung brake. So, wag niyo munang higpitan mga paps, ano. Pwede niyo nang lagyan ng pressure yung brake pedal ngayon para gumana na yung piston kaagad. So, ayan. So, gumana nga mga paps. So, pasensya kung medyo madilim mga paps, ano. Okay na.